Narito ang 10 bagay na pwedeng gawin kapag stressed sa trabaho. Una, huminga ng malalim. Magpahinga ng ilang minuto at mag-focus at ipahinga ang sarili para kumalma ang isip. Pangalawa, maglakad o mag-inat-inat. Tumayo ka at maglakad-lakad. Sabayan mo na ng pag-iinat para mabawasan ang tensyon sa katawan. Pangatlo, uminom ng tubig. Minsan, ang dehydration ay nagpapalala ng stress at pagod. Pang-apat, makinig sa musika. Magpatugtog ng mga kantang nakaka-relax o nagbibigay inspirasyon. Panglima, magpahinga ng mata. Lalo na kung laging nakatutok sa computer, ipikit ang mata ng ilang sandali. Pang-anim, makipag-usap sa katrabaho o kaibigan. Minsan, kailangan mo lang ng kausap para gumaan ang loob. Pangpito, ayusin ang workspace. Ang maayos na mesa ay nakatutulong para maayos din ang isip. Pangwalo, maglaan ng oras sa labas. Lumabas sandali, magbilad sa araw at huminga ng sariwang hangin. Pangsyam, magtakda ng maliit na layunin. Huwag sabay-sabayin lahat, isa-isahin ang mga gawain. Pangsampu, magpahinga at matulog ng sapat. Ang tamang tulog ay mahalaga para makabalik ang enerhiya at sigla.